Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client mga kalugit. So ayan, <laughs> yung, yung kuko ng client natin mga kalugit, nagdikit na dito sa gilid. Oh, tingnan nyo. Actually mga kalugit, nagpalinis yan before dito. Okay na pong kuko niya. At ngayon tumubo naman yung kabilang kuko niya mga kalugit. So ayan, yung kuko niya nakadikit dito. So yung mga kalugit, malapit na po tayo mag five hundred thousand subscribers sa YouTube channel natin mga kalugit. Sa TikTok seven hundred, sa Facebook page ay mga kalugit. Start, ayan, shoutout sa mga basher natin dyan. Alam niyo mga kalugit, nababasa ko yung mga comment niyo, bakit niyo ako inaaway? Diyos ko. Huwag niyo ako i-compare sa mga ano dyan. So kailangan natin siya i-overcut dito mga kalugit kasi wala na kasi kuko dito sa gilid. Kailangan tanggalin natin para hindi bumalik. So ayan, i-cut natin dito. Sa mga basher ko dyan, Diyos ko. Yung mga gina-compare niyo, mas nauna pa ko sa kanila. Kung wala, hindi ako lumabas, hindi yan, hindi din lumabas yung mga na ano nyo. Lumabas ako sa K M G S, sa One Mindanao, sa Pinoy M D. Tapos, ayun. Oh. Sakit.
Mm.
Dami nagsasabi na mabigat to ang kamay ko. Mabigat, mabigat kamay ko, sir.
Dili man gaan kaayo ra.
O, diba? Sabi ni sir, gaan daw ang kamay ko. Sabi daw nila, hindi nyo pa nangatry ang kamay ko tapos sabihan nyo. Natural lalaki ang kamay ko, tingin nyo mabigat. Hmm, tingnan nyo.
Kuha gyud dayon.
Ang laki.
Paspas mo siya.
Huwag nyo kasi patagalin para, para hindi magbaon ang ano. Mar- marami nagsasabi mabigat daw ang kamay ko pero hindi sila nakaranas. Bago po tayo mag-judge ng isang tao, tingnan muna ang sarili bago kay ang ibang tao.
Correct.
Huwag kayong mag-judge-judge dyan nga, hindi naman kayo ano, perfect. Ang iba dyan, hindi marunong maglinis din ng kuko pa yung ginoo ko. Sige, bash. Bash kayo dyan. At least ako, hindi ako nagbabash ng tao, nakapagpatayo ako ng dalawang bahay na two story sa pagbablog ko at nakabili ako ng sasakyan. Malapit na ma- malapit na matapos ang resort ko. Diba? Magpapatayo ako ngayon ng resort. Mister Ingrown Resort. Ipopost ko yun sa Facebook. Iban dyan, ginoo ko, grabe magbash pero yung buhay nila.
Di nila binabantayan. Yun, sa maning panahon, may grabe. Pawis. Huwag na galing aircon pa, grabe. Tapos na ang ano, bagong taon na ngayon. Magbago na tayo. Tingnan nyo, oh. Sa mga gusto dyan pupunta, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Coms Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Sabi daw nila, mabigat daw kamay ko, ginoo ko. Mabigat sir, hindi.
Dili.
O hindi daw, oh, ginoo ko. Dalawang beses ko na ito nilinisan si sir na maga kasi kuko niya last time. So ngayon, hindi na. Ayan, okay na.
Oo.
O, diba? Mabigat daw, ha? Yes. Kung mabigat kamay ko, bakit mga client ko bumabalik-balik dito? Yun nga ang, yun nga ang ano ko eh, yun nga ang punto ko. Bakit ang mga client ko na iba't ibang bansa bumabalik pa rin? Yung iba dyan, di pa nila naranasan, sila pa yung nagsasabi mabigat kamay ko, kibero. Diyos ko. Huwag niyo ako i-compare sa ibang vlogger dyan kasi kung wala ako, wala din sila, girl. Pasalamat kayo. Hmm.
So, ayan mga kalugit, sa mga kabataan dyan, magsipag kayo. Magpatayo na kayo ng bahay hanggat bata pa. Magtrabaho. Hmm. Tingin nyo lang mga kalugit, mabigat ang kamay ko, pero kung magpalinis kayo dito, Ginoo ko. Diyan kayo magja, magi, ano, maghusga, huwag kayo maghusga kung hindi nyo pa nakikita sa personal. Sa bagay, hilig man kayo manghusga pati kagol sarili niyo. O, diba? Perfect. Okay na.
Mm.
Sabi ko nga, eh, binigay ko nga si sir sa kasama ko. Sabi ko, siya na lang maglinis, hindi papayag si sir. Ako daw ang gusto niya maglinis. So, ibig sabihin, nagustuhan ni sir yung gawa ko. O, diba? Tahimik kayo. Diba, sir?
Tama.
O, diba? Tuberculosis. Diyos ko. So, mga kalugit, sa mga solid followers ko, sa mga nagsusubaybay sa akin, I love you. May regalo kayo sa akin. Sa mga basher ko, may regalo din kayo. Hati kayo, one thousand, one thousand. Ilagay nyo na GCash nyo, isisend ko na agad. Thank you.